Hey everyone, and welcome back to my channel. It's Joyce Kennis, and you're watching Joyce Kennis Vlogs. Get ready, let's go. You're watching Joyce Kennis Vlogs. I'm so happy you're here. Thanks everyone for the support.
Po kayo. Reyna Johnson, maraming salamat po. Ben Tambling, Boss F L M, magkakaroon ng pandemic sa kulungan pag dinala na si Makagago doon. <laughs> Alang ya ka, Ben Tambling. O, ayan. Pinuli yung message mo. Okay. B B Kelsmon. Shout out, boss, sa asawa ko. Laging nakaabang sa live mo kahit madaling araw na di, dito sa California. Shout out, di kalibre kong asawa, Kiel Mayer. Wow. Wow. Foreigner, ha? Kiel Mayer, ha? Mm. Diba? Dito libre. Ayan, oh, malapit na mag-live si Makagatas. Kailangan members only. Yung ipapakita niya, dito ipapakita natin ng walang bayad. Mga kadikalibre! <laughs> Sabi dito, Sir F L M, advice naman po, should I give up or should I just keep? Kung ano-ano naman yan. Boss Idol F L M, shoutout naman sa amin ng tropa ko. Oo. Sir F L M, huwag ka masyadong bastos sa mga babae. At support ako sa'yo. Hindi naman ako bastos sa babae, April, ikaw naman. Bastos lang ako sa mga taong bumabastos sa akin. Ah, pero sa babae, harmless tayo. Harmless! Oo. Dako lang, pero harmless. <laughs> Oo. Sabi ni Istashib, hi Sir F L M, shout out. Jonelyn Benedicto, biggest fan nyo po from Subic. Jonelyn Benedicto, shout out. Granger at Clint from Mobile Legend Family. Sabi ni Kalimot P H, Sir F L M, pa-shoutout po sa tropa kong si Granger at Clint from Mobile Legend Family. Uh, may magaling sa Mobile Legend ah, yung ano, esport.
Yon. Ayan na, o, alas siyete na. Ay, hindi pa, wala pa. O, ipapakita na ni Makabaho yung ano, ni Makagatas yung kaso niya. O, eto, unahan na natin. <laughs> Eto na. Hup, medyo layuan natin ng konti. Kasi, hup, eto, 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 eto. Hup. Eek! <laughs> Eek! Buo yan, oh, buo. Walang, walang shade yan, oh. Walang shaded yan. Isuma ko, kaya pag sinum nila yan, screenshot. Tapos, oh, balabo, no? Oh.